Naisip mo na ba kung bakit dumadaan lang ang mga biyaya sa iyong tahanan, ngunit hindi tuluyang pumapasok? Paano kung ang sikreto ay hindi nasa mga bituin, kundi nasa mismong pintuan mo? Naniniwala ang mga Pilipino na ang pasukan ng bahay ang siyang susi sa swerte, pag-ibig, at proteksyon. At mayroong isang sinaunang halo, napakasimple, ngunit napakamakapangyarihan, na kayang maghugas ng malas at mag-anyaya ng walang hanggang swerte. Isipin mong buksan ang iyong pinto bukas at makita ang mga oportunidad, pera, at pagkakaisa na dumadaloy papasok. Ang ritual na ito ay nagbago ng buhay ng marami at ngayong gabi, maaaring ikaw na ang susunod. Sa Pilipinas, madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, linisin mo ang iyong pintuan, at kusang papasok ang swerte. Ngunit hindi ito basta simpleng paglilinis, isa itong espiritual na gawain, isang lihim na pamahiin na tahimik na sinusunod ng marami. Ang iyong pintuan ay higit pa sa kahoy o semento, ito ang hangganan ng iyong buhay at ng mundo sa labas. Bawat bisita, bawat enerhiya, bawat biyaya ay dadaan dito. Kapag barado ng negatibong enerhiya, nananatili sa labas ang mga oportunidad. Ngunit kapag hinugasan gamit ang tamang halo, nagbubukas ang daan at malayang pumapasok ang magandang kapalaran. Simple lang ang ritual na ito, ngunit napakamakapangyarihan. Isang pagsasama ng likas na sangkap, ginamit ng maraming henerasyon, ang may kakayahang magtanggal ng inggit, mag-akit ng kayamanan, at magpatibay ng proteksyon sa iyong tahanan. Ngayong gabi, matutuklasan mo kung paano ihanda ang halo na ito, ang eksaktong paraan ng paggamit nito, at kung bakit agad tumutugon ang kapalaran kapag ito'y dumikit sa iyong pintuan. Simbolismo ng pintuan. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga Pilipino na ang pintuan ng bahay ay hindi lamang pasukan, ito ay tarangkahan ng kapalaran. Kapag may kumatok, hindi lang nila dala ang kanilang katawan papasok, dala rin nila ang kanilang espiritu, hangarin at enerhiya. Kaya naman ang ating mga lolo at lola ay laging maingat sa kung ano ang tumatawid sa hangganang iyon. Iniiwan ang sapatos sa labas, binabasa ng banal na tubig ang pintuan, at kung minsan, may maikling dasal na binubulong bago pumasok ang sinuman. Isipin mo ito. Bawat biyaya, bawat pagkakataon, at bawat hindi inaasahang bisita na nagdadala ng magandang balita, lahat iyan ay dadaan muna sa iyong pintuan. Ngunit kasabay nito, bawat pagsubok, bawat mapanibughong tingin, at bawat negatibong enerhiya ay sinusubukang pumasok din mula sa parehong lugar. Ang pintuan mo ay parang salaan. Maaari nitong anyayahan ang kasaganaan o payagan ang kamalasan, depende sa kung paano mo ito pinahahalagahan. Sa kulturang Pilipino, napakaraming pamahiin ang konektado sa pasukan ng bahay. May mga pamilya na kailanman ay hindi nagwawalis palabas kapag gabi na dahil naniniwala silang itinataboy nito ang swerte. May iba namang naglalagay ng barya malapit sa pintuan tuwing bagong taon upang tuloy-tuloy na pumasok ang pera. Maging ang simpleng pagbati ng may ngiti sa mga bisita sa pintuan ay itinuturing na pagsisimula ng pagkakaisa at respeto sa loob ng tahanan.
Ngunit higit pa sa tradisyon, may espiritual na lohika rito. Ang pintuan ay kumakatawan sa isang daan ng pagtawid, kung saan ang mga enerhiya mula sa labas ay nagtatagpo sa maselang enerhiya ng iyong pamilya. Kapag ang daang ito ay marumi, magulo, o espiritual na barado, hindi makakapasok ang swerte. Napansin mo ba kung paanong may ilang bahay na agad mong nararamdaman ang bigat pagpasok mo, habang ang iba nama'y parang magaan at nakakaengganyo? Iyan ang kapangyarihan ng pintuan. Ito ang unang impresyon, hindi lamang para sa mga tao, kundi maging para sa mga di nakikitang puwersa ng kapalaran. Maging ang mga sinaunang manggagamot at mga Feng Shui Master ay sang-ayon dito: ang pintuan ang siyang lugar kung saan dumadaloy o nai-stock ang enerhiya. Kapag puno ng baradong enerhiya ang iyong pasukan, kahit may kumatok na oportunidad, parang nag-aatubili itong pumasok. Subalit kapag ito'y malinis at nabasbasan, ang pintuan ay nagiging parang magnet. Hindi lang mga kaibigan ang tinatanggap nito, kundi pati swerte, kasaganaan, at proteksyon. Kaya ang paghuhugas ng iyong pintuan gamit ang tamang halo ay hindi basta paglilinis lamang, ito ay paghahanda ng iyong tahanan para sa mga milagro. Para itong pahayag sa universo: bukas ang aking pinto. Handa ang aking puso. Naway pumasok ang mga biyaya. Bawat patak ng halo, bawat hagod ng paglilinis, ay nag-aalis ng mga nakatagong hadlang at nagbubukas ng espiritual na daan papasok sa iyong buhay. At ito ang pinakamatamis na bahagi: ang pintuan ay iyong tinatawid araw-araw. Isipin mo kung bawat pagtawid mo rito ay para bang pumapasok ka sa panibagong swerte, kaligtasan, at kasaganaan. Iyan ang dahilan kung bakit napakahalaga ng ritual na ito. Ginagawang isang deklarasyon ng kapalaran ang ordinaryong paglilinis. Sa pagpapatuloy, ibabahagi ko sa iyo ang eksaktong sangkap ng halo na ito, kung bakit makapangyarihan ang bawat isa, at kung paano, kapag pinagsama-sama, ay lumilikha ito ng isang kalasag ng proteksyon habang mas pinapalapit ang kasaganaan sa iyong tahanan. Ang mga sangkap ng halo. Ngayon na nauunawaan mo na kung bakit napakamakapangyarihan ng pintuan bilang daan ng kapalaran, pag-usapan naman natin ang mismong halo. Ang lihim na reseta na nagbabago sa iyong pasukan mula sa karaniwang semento o tiles tungo sa pagiging magnet ng mga biyaya. Hindi ito basta sabon at tubig lamang. Ito ay kombinasyon ng mga likas na sangkap na pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na may dalang espiritual na lakas. Ang bawat sangkap ay may sariling simbolismo, sariling panginginig, at kapag pinagsama-sama, lumilikha ito ng puwersang nag-aalis ng kamalasan at umaakit ng kasaganaan. Isa, asin, ang tagapagtanggol ng tahanan. Sa mga pamilyang Pilipino, hindi lamang sa pagluluto ginagamit ang asin, kundi pati sa mga ritual. Madalas iwisik ng matatanda ang asin sa mga sulok ng bahay upang itaboy ang masasamang espiritu at negatibong enerhiya.
Ang asin ay sumisimbolo ng paglilinis at proteksyon. Pinapawi nito ang inggit, selos, at sumpa na maaaring kumapit sa iyong pintuan. Kapag hinalo sa tubig, nagiging parang espiritual na harang ito, isang invisible shield na nagbabantay sa iyong pamilya laban sa hindi nakikitang panganib. Sa paghuhugas ng pintuan gamit ang tubig na may asin, tinitiyak mong walang malas ang magtatagal kung saan nakalaan ang mga biyaya. Dalawa, hugas bigas, ang simbolo ng kasaganaan. Ang bigas ay buhay sa Pilipinas. Ito ang araw-araw na pagkain at sagisag ng kasaganaan. Kaya naman ang hugas bigas, ang tubig na galing sa paghuhugas ng bigas, ay napakamakapangyarihan sa mga ritual. Taglay nito ang panginginig ng pagpapakain, paglago, at kasaganaan. Noong araw, iwiniwisik ng ating mga ninuno ang hugas bigas sa mga halaman upang lumago, o inilalagay sa pintuan upang hindi mawala ng pagkain at biyaya ang tahanan. Sa pagdaragdag nito sa iyong halo, para mong sinasabi sa universo, naway hindi maubos ang pagkain, pera, at oportunidad sa aking tahanan. Isa itong deklarasyon ng kasaganaan na nakaugat sa pinakapuso ng kulturang Pilipino. Tatlo, suka o citrus, ang tagapaglinis ng enerhiya. Ang suka at mga citrus gaya ng kalamansi o lemon ay kilala sa kanilang matapang na kakayahan sa paglilinis. Sa espiritual na paniniwala, kaya nilang putulin ang mabigat at nakatenggang enerhiya at pasariwain ang aura ng isang lugar. Para silang reset button ng enerhiya ng iyong tahanan. Sa paghuhugas ng pintuan gamit ito, inaalis mo ang mga bakas ng alitan, stress, at mabibigat na emosyon na maaaring pumasok sa loob ng bahay. Pinapalinaw nito ang hangin at nag-aanyaya ng mas magaang, mas maayos na panginginig. 4. Dahon ng laurel o anumang mabangong halaman ang umaakit ng swerte. Ang dahon ng laurel ay isa sa pinakatanyag na sangkap sa mga espiritual na gawain. Sa loob ng maraming siglo, sinusulatan ito ng mga tao ng kanilang kahilingan at sinusunog upang ipadala ang mensahe sa universo. Kapag isinama sa halo, ang laurel ay kumikilos bilang magnet ng swerte, pera, at oportunidad. Kung wala nito, maaari ring gamitin ang iba pang mababangong halaman tulad ng basil o oregano. Naglalabas ang mga halamang ito ng halimuyak na hindi lamang nagpapabango ng pintuan, kundi nag-akit din ng mabubuting espiritu at positibong enerhiya. 5. Malinis na tubig, ang daloy ng buhay. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang pinakapundamental na sangkap, ang tubig. Sa lahat ng kultura, ang tubig ay sumisimbolo ng buhay, panibagong simula at daloy. Kung wala ito, hindi magsasanib ang mga sangkap. Kung wala ito, mananatiling nakatigil ang enerhiya. Ang malinis na tubig ay kumakatawan sa galaw ng kapalaran na tinitiyak na tuloy-tuloy ang pagpasok ng biyaya sa iyong tahanan, tulad ng ilog na hindi natutuyo. Kapag pinagsama sa iba pang sangkap, nagiging tagapagdala ito ng kanilang kapangyarihan sa iyong pintuan.
Ang lihim na kahulugan ng halo. Bawat sangkap ay may sariling lakas, ngunit kapag pinagsama, sila'y bumubuo ng balanse. Pinoprotektahan ng asin, inaakit ng hugas bigas ang kasaganaan, nililinis ng suka o citrus ang mabibigat na enerhiya, inaanyayahan ng halamang mabango ang swerte, at dinadala ng tubig ang lahat ng ito sa galaw. Para kang gumagawa ng maliit na posyon ng kapalaran sa mismong pintuan mo. Isipin ang eksenang ito: habang ibinubuhos mo ang halo sa iyong pintuan, tinutunaw ng asin ang inggit, inaakit ng hugas bigas ang kasaganaan, nililinis ng suka ang mga lumang alitan at bigat, tinatawag ng mga dahon ang mga bagong oportunidad, at ang tubig ang siyang nagdadala ng lahat ng ito ng maayos papasok sa iyong buhay. Ganito kapangyarihan ang ritual kapag pinagsama ang mga banal na sangkap na ito. Bakit pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino ang mga sangkap na ito? Hindi banyaga o mahirap hanapin ang mga sangkap na ito, matatagpuan sila sa bawat bahay Pilipino. At ito ang dahilan kung bakit napakalapit ng ritual na ito sa ating puso. Ang ating mga lola ay hindi nangangailangan ng mamahaling agimat o komplikadong seremonya. Ginamit lamang nila ang nasa kusina dahil alam nila na mas pinakikinggan ng uniberso ang intensyon kaysa kayamanan. Ang pinakamahalaga ay ang pananalig. Kapag inihanda mo ang halo na ito ng may dalisay na hangarin, maging ang pinakasimpleng asin o hugas bigas ay nagiging espiritual na sandata laban sa kamalasan. At doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan ng ritual, hindi sa material na sangkap, kundi sa paniniwalang kaya nitong baguhin ang iyong kapalaran. Step-by-step Ritual Guide. Ngayong alam mo na ang kapangyarihan ng pintuan at ang mga banal na sangkap ng halo, panahon na para isagawa ito sa praktika. Ang ritual na ito ay simple lamang, ngunit ang epekto ay kahanga-hanga kapag ginawa ng may pananalig at malinaw na hangarin. Bawat hakbang ay mahalaga dahil tumutugon ang uniberso hindi lamang sa halo kundi sa iyong focus, paniniwala, at enerhiya. Hakbang 1, piliin ang tamang oras. Mahalaga ang tiyempo sa mga pamahiin ng Pilipino. Ang pinakamainam na araw upang gawin ito ay Huwebes o Sabado, kung kailan itinuturing na paborable ang enerhiya para sa kasaganaan at pagkakaisa. Pinakamainam itong gawin sa umaga, matapos sumikat ang araw, dahil sariwa ang mundo at buhay ang hangin ng potensyal. Kung hindi magagawa sa umaga, maaari rin itong gawin sa hapon bago lumubog ang araw. Iwasan ang paggawa nito kapag may bagyo o malakas na ulan, dahil maaaring tangay ng tubig ang iyong intensyon bago ito makapirmi. Hakbang 2, ihanda ang iyong isip at espasyo. Bago hawakan ang mga sangkap, huminga ng malalim ng ilang beses. Palayain ang isip mula sa alalahanin, argumento, o negatibong iniisip. Isipin ang iyong pintuan bilang daan ng mga biyaya. Walisin ang anumang kalat, dahon, o alikabok. Higit pa sa pisikal na paglilinis, ito ay simbolikong aksyon ng pagtanggal ng mga balakid sa iyong buhay. Habang nagwawalis, tahimik na sabihin, "Tinatanggal ko ang lahat ng balakid, tinatanggap ko ang mga biyaya." Damhin ang pagbabago ng enerhiya sa ilalim ng iyong kamay.
Hakbang 3, paghaluin ang mga sangkap. Sa isang malinis na timba, pagsamahin ang asin, hugas bigas, suka, o katas ng kalamansi, mabangong dahon, at malinis na tubig. Haluin ito ng dahan-dahan, pakanan, habang iniisip na bumubuhos ang positibong enerhiya sa bawat ikot. May mga matatandang nagmumungkahi ng maikling dasal habang hinahalo, tulad ng pumasok ang kasaganaan, proteksyon, at biyaya sa pintuang ito. Ang intensyon na kalakip ng aksyon ang siyang nagbabago sa simpleng sangkap tungo sa kasangkapan ng swerte. Hakbang 4, basbasan ang halo. Bago ibuhos, hawakan ang timba malapit sa iyong dibdib at pumikit. Isipin ang gintong liwanag na pumupuno sa tubig, sumasagisag ng kasaganaan, pagkakaisa, at proteksyon. Madalas na nagdarasal ang matatanda dito, tulad ng basbasan ang tahanang ito at lahat ng papasok. Pumasok nawa ang swerte, manatili sa labas ang kamalasan. Ang hakbang na ito ang nagdudugtong ng iyong hangarin sa enerhiya ng halo, at mas pinatitindi ang epekto nito. Hakbang 5, ibuhos sa pintuan. Tumayo sa iyong pintuan at ibuhos ang halo ng dahan-dahan, mula sa pinakadulong bahagi papunta sa mismong bungad. Isipin mong dumadaloy ang mga biyaya kasabay ng tubig, inaabot ang bawat sulok at singit. Habang dumadaloy ito, isalarawan sa iyong isip na nililinis nito ang baradong enerhiya at pinapalitan ng mga oportunidad, kasaganaan, at pagkakaisa. Bawat patak ay may dalang dasal, bawat galaw ay panalangin. Hakbang 6, mga huling paghawak. Pagkatapos ibuhos, maaari mong bahagyang iwalis ang halo gamit ang walis upang mas kumalat ito ng pantay. May ilang pamilya na nag-iwan ng maliit na sanga ng dahon sa mismong pintuan bilang simbolo ng patuloy na pag-akit ng magandang enerhiya. Tumayo ka sandali, pumikit, at damhin ang pagbabago ng panginginig sa iyong tahanan. Isipin mong magaan na ang enerhiya, nakakaanyaya, at puno ng potensyal. Hakbang 7, araw-araw na pagpapatibay. Upang mapanatili ang tuloy-tuloy na agos ng biyaya, ulitin ang ritual linggo-linggo o tuwing mararamdaman mong bumibigat ang enerhiya sa iyong pintuan. Kahit isang simpleng hugas na may tubig at asin o dahon ay sapat na upang pasariwain muli ang panginginig. Tandaan, ang pagkakapare-pareho ay nagpapalakas ng paniniwala at ang paniniwala ang nagpapalakas ng resulta. Mga tip para sa pinakamabisang epekto. Magsuot ng malinis at mapusyaw na kulay ng damit habang isinasagawa ang ritual upang hindi ka magdala ng negatibong enerhiya. Sabihin ng malinaw ang iyong intensyon, ang universo ay tumutugon sa kaliwanagan. Isalarawan ang tiyak na resulta, pera, oportunidad sa trabaho, maayos na relasyon, dahil ang enerhiya ay dumadaloy sa bagay na pinagtutuunan ng isip. Kung maaari, isama ang mga miyembro ng pamilya. Ang sabayang hangarin ay nagpapalakas ng kapangyarihan. Kapag ginawa ng tama, hindi lamang nililinis ng ritual na ito ang iyong pintuan sa pisikal na paraan, kundi inaalis din nito ang mga nakatagong harang sa iyong buhay. Lumilikha ito ng puwang para sa kayamanan, proteksyon, pag-ibig, at mga oportunidad na makapasok ng walang hirap.
Ang mahika ay nasa pagsasama-sama ng mga sangkap, sa tamang oras, sa pananalig, at higit sa lahat, sa intensyon ng iyong puso. Propesya at espiritual na pananaw. Bago pa dumating ang modernong siyensya at social media, nariyan na ang mga manghuhula, mga mistiko na hindi nangangailangan ng lohika upang masilip ang hinaharap. Sapat na ang katahimikan, pananampalataya, at mga bisyon. Sa kanila, dalawa ang pinakakilala sa buong mundo, Nostradamus at Baba Vanga. Hanggang ngayon, umaalingawngaw pa rin ang kanilang mga pahayag sa iba't ibang henerasyon, lalo na sa mga kulturang naniniwala sa mga palatandaan, panaginip, at enerhiya, gaya nating mga Pilipino. Ang pahiwatig ni Nostradamus. Isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa mga portals of fate, mga pintuan, tarangkahan, at hangganan na hindi lamang dinaraanan ng tao, kundi ng pagbabago ng enerhiya. Binanggit niya ang mga panahong "the flow of gold shall pass through homes unnoticed," na tila pahiwatig na ang mga oportunidad at kayamanan ay hindi mapapansin kung hindi handa ang espiritual na daan. Maraming tagapagpaliwanag ang naniniwalang tumutukoy ito sa ating mga pintuan, kung saan madalas maipit ang enerhiya at nag-aatubiling pumasok ang mga biyaya. Kaya't lalong nagiging makapangyarihan ang ritual ng paghuhugas ng pintuan, lalo na sa panahong puno ng pangamba. Ayon kay Nostradamus, "He who prepares his entrance shall welcome destiny." Sa madaling salita, ang simpleng paghahanda ng pintuan ay ang mismong paghahanda mo sa kapalaran. Ang bisyon ni Baba Vanga. Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong Bulgarian, ay minsang nagsabi, "The door of every home has a soul. And when you cleanse the soul, fortune awakens." Sa isa sa kanyang hindi gaanong kilalang pahayag, inilarawan niya ang isang panahon kung saan people will clean to heal and wash to open the path to their fate. Maraming espiritual na tagapagbasa ang naniniwalang tumutukoy ito sa ating panahon, isang yugto kung saan muling bumabalik ang mga ritual upang gabayan ang mga nawawala, at ang mga simpleng gawain ay nagiging susi sa malalaking pagbabago. Madalas ding banggitin ni Baba Vanga ang tungkol sa mga likas na elemento, asin, dahon, at tubig bilang mga kasangkapan ng mulat na kaluluwa. Para sa kanya, kapag ang mga ito'y pinagsama sa panalangin, mabilis dumarating ang milagro. Ang kanyang aral ay perpektong tugma sa ritual na ito. Ang paghuhugas ng pintuan ay hindi lamang pisikal na gawain, ito ay tanda ng espiritual na kahandaan. Isa itong pahayag sa universo, ako'y bukas. Ako'y handa. Naway dumating ang mga biyaya. Pananampalataya ng Pilipino at espiritual na enerhiya. Sa Pilipinas, magkasabay ang pananampalataya at pangitain. Bata pa lamang, tinuturuan na tayong igalang ang mga palatandaan, makinig sa panaginip, at huwag balewalain ang biglang kilabot na dumadaan sa katawan. Nagsisindi tayo ng kandila hindi lamang para sa mga yumao, kundi para sa kalinawan. Bumulong tayo ng mga dasal sa dahon ng laurel. At humihinto tayo sandali kapag may nalaglag na baryang malapit sa pintuan, iniisip kung ito ba'y senyales.
Ang ritual na ito ay bahagi ng ganoong kagandang sistema ng paniniwala. Ito'y karunungang minana mula sa ating mga ninuno, isinasabuhay sa bawat patak ng tubig at bawat hagod ng paglilinis. Pinagsasama nito ang hilig ng kulturang Pilipino sa kalinisan, simbolismo, at enerhiya. At sa mga sandaling tila natigil ang buhay, o tila tuyo ang swerte, narito ang isang banal na kasangkapan upang muling ikonekta ka sa nakatakdang para sa iyo. Ngayon, malinaw mo nang nakita, ang iyong pintuan ay hindi lamang pasukan ng bahay. Ito ay daan ng enerhiya, ang espiritual na lagusan kung saan lahat ay dumaraan, kaligayahan, kasaganaan, mga bisita, kagalingan, at maging ang mismong kapalaran. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pamahiin, kundi tungkol sa pagkakahanay. Tungkol ito sa paglikha ng isang banal na espasyo kung saan ang mga biyaya ay hindi lamang dumadaan kundi nakararamdam na sila'y iniimbitahan upang pumasok at manatili. Isipin mong tumira sa isang tahanan kung saan magaan ang bawat sulok, bukas ang bawat pinto, at bawat bagong araw ay may hatid na mas mabuti kaysa kahapon. Ang nagpapalakas sa ritual na ito ay ang pagiging simple nito. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Hindi mo kailangang maging eksperto. Hindi mo rin kailangang maghintay ng espesyal na petsa, dahil sa sandaling maniwala ka, sa sandaling maghanda ka, sa sandaling ibuhos mo ang halo ng may intensyon, may nagbabago. Mararamdaman mo ito. Nagiging mas banayad ang enerhiya. Mas malinaw ang paligid. Para bang muli na namang humihinga ang iyong tahanan. At kapag nangyari yon, napapansin ka ng universo. Kaya ngayon, nasa iyo ang pasya. Maaari mong panoorin ang video na ito at kalimutan o maaari kang gumawa ng kakaiba sa pagkakataong ito. Ihanda mo ang halo, piliin ang araw, linisin ang iyong isipan, at lumabas ng may pananampalataya. Gawin mo ang ritual. Panoorin kung paano magbabago ang pagtrato ng mga tao sa iyo. Panoorin kung paano unti-unting lumalapit ang mga oportunidad, swerte, at kapayapaan ng hindi mo pinipilit. Iyon ay hindi mahika, iyon ay enerhiya. At ikaw mismo ang nag-activate nito. Isang maliit na kilos. Isang banal na halo. Isang malinis na pintuan. At 1,000 posibilidad.